Mga ka-huggers! We're out! We're now here at SMBF. It's been a while. Ayan si Mother. It's been a while. Grabe. Third floor tayo, bunso. Pinakadulo. Ayan. Magpapagupit muna sila. So, tignan muna namin yung elevator kung saan. So, it's been a while. So, like what I said, it's been a while since na napadayo ako dito sa SMBF. Kasi simula nung umalis na kami ng Sucat, wala na, hindi na kami nakapunta dito. So, si Mother, ayun, excited siya. And this is how, or we will going to celebrate my birthday. Dito tayo, punta tayo sa SM. Tsaka punta kami sa Vikings mamaya. And ang dami ng store. May Italianni's na, may sports, may Texas. Ang dami na. So punta tayo dito. So, punta tayo sa pagupitan nila Mother. Papagupit si Mother at si Joy. Tapos, ang ano namin ay 5 o'clock dun sa Vikings. So, mas maaga pa kami. So, let's go. So, ayan, nasa David Salon kami. Magpapagupit si Mother at si Joy. At habang nagpapagupit sila, we will go out and to dito, try to look around kasi 5 pa naman kami mamaya. So, masyado pa maaga. Ayan tayo. So, maghintay sila dito ni Joy.
Ayan, it's been a while na din dito sa Nail Tropics. Dito ako sa Nail Tropics ng SMBF. Sobrang tagal ko na dito pumunta o nakapunta. So, ganun pa rin naman yung setup nila. Ayan, so magtatanong lang tayo para dito ako magpapagawa bago mag-December or bago mag-Christmas. So, tignan ko lang. Wala na. Yung mga senior, I don't think nandito pa sila. Or kakilala pa nila ako. So, let's go. Ayan. So, iniwan ko muna sila. Pupunta mismo ako or pupunta mismo ako dun sa ayan, iniwan ko sila. Pupunta ako mismo sa Vikings para magtanong, para i-aware sila nandito na ako. Sarado na yung entrance for third floor ng SM Department Store. Ayan. At sarado na din yung tinatambayan ko dito na SM something. Tsaka yung ano ba to dati? Bench. Ayan. So, naku, malayo na. Tagal-tagal na since nakapunta ako dito. Ayan. So, let's go, let's go. I'm so excited also. Namiss ko din ang cinema nila. Ayan, tsaka yung Director's Club. Ayan, nakakamiss, no? Ayan po sila. So, ang dami niya sa aking nasaksihan before. Ayan, katulad na every time na pumupunta or galing akong work, pag sobrang stress na stress na ako sa TIP, sa Mapua dati, dito ako pumupunta sa SMBF. At ayun, doon ako minsan nanonood ng sine. <laughs> Ayun lang. Nakaka-happy na mag-reminisce.
Our client for Miss Michelle.
Nandito kami sa SM na tawag dito ng mga appliances. At hindi pa rin talaga siya magpigil. So naghahanap kami ng pang-replacement sa aming sofa. Pero wala siyang napipili. Hindi niya gusto. Gusto niya talaga yung plain lang na kahoy. So let's see, mother. And nakapasok na kami. So tignan lang namin kung saan kami uupo. Tapos lilibot ko kayo kung anong itsura ng Vikings ng SMBF. So tignan natin. Eh, may kasabay pa kaming nagpa-party or nagbe-birthday actually. So ayan, dito kami. Thank you, thank you. Dito kami nila mother. Ayan. Para at least magana tayo.
So, binigyan na namin ng food si Mother para makakain na siya. Yung mga binigay namin, yung tempura, sashimi, tsaka yung, ano nga ba yun? Yung mga salmon, yun yung binigay ko sa kanya. So ako, dito ako sa mga Peking duck. Ito rin salmon, Bio. Salmon. Ayan na si Mother. Nakain na siya. Ayan, ito rin yung turkey. Ayan. So, para kung makakain ka at matikman mo yung turkey. Say hi, Mother.
Hi.
<laughs> So, ayan. Let's go, let's go. Sushi Sushi Sarai. Tayo. Eh, kainan na daw. <laughs> Kain na daw. Kainan na daw, sabi ni Mother. Ayan sila. Puno na ang aming table. That's our first time lang.
Pwede ko lagay dito yung tinik.
Oo, go lang, Mother.
Ay, wag dyan. Dito na lang sa gilid, oh.
Diyan, no? Okay, so kain muna kami, guys.
O kaya dito, oh. Pwede yan.
Let's go, let's go. Ayan po. First round pa lang. Wala na, taob na. Taob na ang aming ano. Taob na. Busog na. Busog na si Mother. So, hindi siya pwedeng madami dahil baka magano yung kanyang sugar. Pero, na siya na naman siya sa sushi at sa mga maki-maki. Alam mo, tingnan na siya.
Inom ka na ba?
So, tingnan natin.
O mamaya na.
Mamaya, mamaya na, B. Mamaya na muna siya painumin. Let's go, second round. Ano masasabi mo? Ano masasabi? Ano masasabi mo?
Thank you.
Thank you. Sa buhok mo, gusto mo yan? Ganun ka nga. Dun. Tingin ka nga. Ayan. Ganda. O, sino may birthday?
JR.
<laughs> Ano sasabihin mo sa akin?
Happy birthday.
Eh, okay. Eh, busog ka na. Ang baho?
Eh, tulo.
<laughs> Lang sila, mahina sila. Pero ako din, parang busog na busog na ako. So, ito lang, maglalakad-lakad, mag-i-enjoy, mag-sightseeing lang. Meron pa palang mga crepe-crepe. So, tsaka may puto bumbong. Kanina kumano ako ng puto bumbong. Isa lang yun. So, sorry. So, ayun, yun lang. Para lang may makwento ako kasi nag-ano-ano ako eh, naglalakad-lakad. Nag-i-enjoy. Ayan. Pero nagpapababa na rin din ako. Ayan. Dami pa rin tao. Ayan. Tsaka mag-happy birthday, happy birthday daw sila. So, let's see. Ako, ayoko na sanang kantahan pa ng happy birthday. Ano ba yung Vikings? Yung Vikings sa mga nananakop dati. <laughs> So, ayan na po. Ano na po tayo? Sobra po kaming gutom. Ay, sobra kaming busog. Ayan na. So, nakapag-bill out na po kami. Ayan. So, naghintay na lang kami ng oras. Magkano na ngayon? Magka 7:45 na. So, ganun kami. 5:30. Tapos hanggang 7:45 kami dito. Grabe. Busog na busog kami. So, ayan po. Ayan. Nagbe-birthday na sila. So, yun.
Yan. At dahil it's 7:45, actually 8 o'clock na. At dahil nandito kami sa SMBF, hindi pwedeng hindi kami bibili ng J.Co. I'm here sa J.Co para makabili ako ng J.Co. Sana may mga ano pa, flavors pa. Ayan, J.Co. I miss this place. <laughs> This is where I stand by before. Dito ako nag-standby. Standby ako dito. I don't know, ayan, we're just waiting for mother. Ayan, si mother. So let's go. Tanong lang ako kung meron ako yung flavor ko.